So yun, nagbabalik si Elia. Welcome to my channel, guys. Ayan. Vlog, ayan. Gusto ko muna na mag-react. Ang dami na ako na nanonood ng mga viral, viral. Mga ganyan. Mga children's party. So, i-react natin yan sa children's party ni Baby Nature yan. Gusto ko na mag-react kasi maraming na kasi hindi na maganda kasi nga nag-perform yung pamilya nila. So, wala namang problema dun para sa akin. Walang problema dun. Bakit walang problema dun? Kailangan naman. Kailangan naman mag-perform yung ano, yung pamilya. Kasi pamilya nila yan, kahit bibi pa yan. Pwede yan pang matanda, pwede yan pang ano, pang bata. Kasi nga, birthday ng ano, birthday ng anak. Siyempre, mag-ano sila yan, magagawa ng perform, gagandahin yung ano nila, yung venue, papagandahin pa, magbibigay ng mga parapol. So, ganyan talaga. So, normal na normal na yan. Ang pinupunto lang yung ano, yung talagang pinapalaki yung issue. Pinapalaki. Imbis maganda yung ano, yung kanilang ano, perform doon, is wala, nagiging pangit na kasi nga, ginagawa ng issue. Yan. Yan yung number one, kaya ganun. Kaya nga sabi ko, eh, kahit na sino, pwede naman gumanon, mag-perform. May nakikita nga ako dun, children's party, pero nandun yung mga pamilya nila. Yun, nagpapalaro. So, nagpapalaro. So, it means na okay naman dun. Katatapos na maglaro ng mga bata, susunod na yung mga adult naman. So, yung mga adult naman is nag-enjoy. Gumagawa ng ano, entertainment, kumakanta, sumasayaw. So, wala naman masama dun. Anong masama dun sa paggawa ng entertain ng isang ano, isang birthday? Kahit na children's party na yan. Pasensya na kasi maulan. Lalakihin ko na lang yung boses. Yan. Gusto ko na mag-react. Yan. So, wala nang masama dun. Ang masama dun talaga, ginagawang pangit yung ano, yung kanilang ano, na children's party, mga ganun. Birthday party ng bata o birthday party man yan ng matanda, ini-enjoy yan, hindi yan minamasama. Ini-enjoy yan, minamasama, ha? Ini-enjoy yan. Dapat nga eh, proud yung ano, yung nagpa-birthday, yung mga nandun. Kahit hindi ka imbitado, wag naman ganun. Kahit hindi ka imbitado, appreciate mo na lang. Yung sa ating mga Pinoy ngayon, nakakabad trip. Yung talaga, kapag hindi ka imbitado, marami ng ano, chat-chat, bullshit na. Marami ng ano, salita na gustong ilabas. Gagawan-gagawan pa yan ng ano, issue. Makagawa lang, makapanira lang, mga ganun ba? So ngayon, gusto ko lang magpasalita. Mga ganun, dapat iniwasan na lang.
Imbis na mag-ano, wag na lang mag-react. Wag na lang, hayaan nyo na lang sila. Eh, kasi pamilya naman nila yun, pamilya naman nila. Sila rin yung mag-ano. Sa walang masama, para sa akin, walang masama sumayaw sa entablado, sa harap ng marami, na kasi kahit na children's party pa yan, o birthday ng anak, kahit baby pa yan, okay lang naman yan. Okay lang naman yan. Basta wala lang kalaswaan. Eh, wala lang kalaswaan na mangyayari, mga ganun. Ang importante is nag-i-enjoy yung pamilya at yung mga nandun at sa tao sa loob, nag-i-enjoy. Yan, alam mo, nag-i-enjoy, nag-i-enjoy. Ini-enjoy ang bawat oras na inaano nila doon. Siyempre, sino ba naman hindi dapat mag-i-enjoy? Dapat bongga na bongga yan kasi birthday, di ba? Kasi birthday, mag-aano ka talaga ng magandang selebrasyon sa araw na yan. Yan, kahit ano pa yan, kahit anong oras pa yan, alas maghapon pa yan, umaga pa yan, ano yan, mga 12 AM na ng gabi, mga ganun. At least hindi kayo nakakabulabog sa lugar nyo dyan. Hindi kayo nakakabulabog at okay yung ano nyo, yung party nyo dyan. Yan, yun lang masasabi ko. Huwag nang pahabain pa ng issue mga doon kasi nga mahaba, mas maraming ano, basta walang issue doon, walang issue doon. Inaano lang, na meron lang mga ano na pinapalaki nila. Imbis na hindi sila ano, imbitado. Mga ganun. Pag hindi ka imbitado, wag na. Okay lang yun. Better luck next time. Yan, saan na yun. Makakano kayo. Nagigigil na naman ako ah. So, see you next vlog. You can follow me my Facebook. So, yun lang po. Hindi ko na papahabain pa.